Minsan, mas gusto pa nating mahalin tayo ng iba kaysa mahalin natin yung sarili natin. Kumbaga, hinihintay natin na mahalin tayo ng ibang tao, na masusuklian yung pagmamahal natin sa kanya. Pero hindi mo iniisip sa ginawa mo nasasaktan ka na pala. Sa ginawa mo, yung sarili pala ang nagsasuffer sa lahat. Diba? Hindi pa pwedeng unahin mo muna yung sarili mo bago yung iba. Mahalin mo muna yung sarili mo. Matuto ka munang magpapahalaga sa sarili mo bago yung ibang tao ang magmamahal sa'yo. Ika nga, love yourself first. Huwag yung ibang tao pa ang gusto mong magmahal sa sarili mo.